Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay nahayag. Ang magpatawad daw ay isang kahinaan, sabi ng makamundong kaisipan. Ang maging mapagbigay ay isang kahangalan, sabi ng mga makasarili at gahaman. Ang nananalangin ay nagsasayang daw ng oras, sabi ng mga taong wala sa tamang landas. Ang ipakita ang pagluha raw ay kahinaan, sabi ng mga mapagkunwaring nilalang. Magbasa ng kasulatan ay isang gawaing walang kasiyahan, ito ang sabi ng mga taong hungkag ang kalooban. Ang umawit ng mga papuri ay ingay lamang sa kanila na ang mga damdamin ay tigang. Totoong malaki ang pagkakaiba ng buhay at pananaw ng taong may pananalig sa taong mababaw. Pagharap sa bawat araw, hindi magkatulad ang lasa, ibang pangitain ang natatanaw. Iba ang makamundo sa makadiyos na tao. Ang makasanlibutan ay nais palagiang makatanggap, ang sumasamba sa may kapal, ang mga palad sa tuwina ay bukas. Sinabi ni Kristo sa isang ebanghelyo, kung sino ang nagmamahal sa sariling buhay, ang siyang mawawalan nito. Kung sino naman ang nag-aalay ng buhay, ang nagkakaroon nito, makakamtan ang walang hanggang buhay. Payak na mga salita, ngunit may lalim at katotohanang likha. Ang taong walang iniisip kundi ang sarili, isang araw ay mag-iisa at magsisisi. Sapagkat siya sa buhay ay wala man lamang minahal. Ang tanging kanyang adhikain, ang katauhan ay paligayahin. Kakaiba naman ang taong marunong umibig. Lalo pangat kay Jesus ang pagmamahal ay iniigib. Hindi mauubusan sa buhay na ibinibigay sa kapwang naghahanap ng makakaagapay. Sabi ni San Pablo, ang nagbibigay ng may saya ang kinalulugdan ng Diyos Ama. Kaloobang dalisay, masigla at punong-puno ng kulay. Maningning ang kanyang mga mata at punong-puno ng buhay.
Kaya nga, ang taong may kagalakan ay yaong ang Panginoon ay laging pinasasalamatan, sapagkat kanyang nalalaman lahat ng kanya mula sa may likha ay tinanggap. Kaya naman hindi mahirap ibahagi sa iba kung ano ang mayroon siya. Nalalaman niyang lubos kapag ibinigay ng Diyos, kailanmay hindi mauubos. Kaya sinabi ni Jesus, huwag mabahala sa bukas. Kung ang mga ibon nga sa himpapawid ay pinakakain ng kanyang ama, tayo pa kayang hinirang ng mga anak niya. Kung nakayang ibigay ang nag-iisa niyang anak, ano pa ang hindi kayang iabot sa atin ng may kapal? Ngunit tandaan, kanyang biyayang ibinibigay ay iyon lamang totoong ating kailangan. Makabubuti sa atin at hindi tayo dadalhin sa kapahamakan. Sabi pa rin ni Kristo, bago pa man natin hilingin, nalalaman na ng Ama ang mga kailangan natin. Ang mga ito ay darating sa panahong kanyang ibigin. Inaanyayahan tayong huwag magmadali, kamay ng Diyos ay huwag pilipitin. Kaya naman sinasabi ng salmong tugunan natin, kaligtasay mamalasin ng lahat ng lupain. Lahat ay inaanyayahang isatinig ang mga awit. Mga himig ng pagpupuri para sa Panginoon, ang kabutihan ay namamalagi. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.